Magandang araw. Welcome po ulit dito sa ating programang Pagnilayan Natin, kasama po ang inyong lingkod, NC Episin. Isang panibagong Bible verse ang ating sabay-sabay na pagnilayan sa episode na ito mula sa the book of Isaiah, chapter 41 verse 10, na nagsasabing, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." Ang Isaiah 41:10 ay isa sa maraming verses ng Bible na nagpapaalala sa atin ng katapatan ng Diyos at ng seguridad na mayroon tayo kapag ang Diyos ang sentro ng ating buhay. Ang mundo na ating ginagalawan ay isang nakakatakot na lugar. At hindi ito ligtas para sa ating lahat. Maraming karumal-dumal at kahindik-hindik na mga pangyayari sa araw-araw. Ito ang ilan sa mga dahilan kung bakit mahirap para sa bawat isa sa atin na tahakin ang daan sa ating paglalakbay sa buhay. Araw-araw ay may balita ng digmaan, patayan, sakit, lungkot at pagdurusa. Milyon-milyong mga Kristiyano ang dumanas ng lubhang kahirapan at paghihirap dahil sa kanilang paniniwala sa ating Poong Maykapal. Daang taon ang nakalipas noong pilit na hinahadlangan ng mga Kristiyano na magpahayag ng kanilang pananampalataya na malaya. Kung nakafocus tayo sa mga masasama at nakakadismayang pangyayari sa mundo na ating ginagalawan, ay mahihirapan tayong labanan ang lahat ng hamon sa ating buhay. Ang Isaiah 41:10 ay hindi lamang reminder sa atin, kundi ito ay encouragement na ituloy natin ang laban dahil sa buhay ang Diyos na nagbigay sa atin ng assurance na siya ay kasama natin sa lahat ng oras nang hindi natin namamalayan, whether in happy times and even in saddest or lowest times of our lives. Lumalaban na mag-isa dahil kasama natin ang Diyos sa lahat ng pangyayari sa ating buhay, maging ito ay kalungkutan o kasiyahan. Ang mahalaga lamang ay kung paano natin i-acknowledge at i-recognize ang presence ng Diyos na kasama at katulong natin sa pagharap sa lahat ng hamon sa ating buhay. Kapag tayo ay nasa gitna ng kalungkutan, labis na problema o kasawian, madalas iniiwanan tayo ng ating mga itinuturing na kaibigan at mas masaklap sa lahat kung iniiwanan tayo sa ere ng mismong kapamilya natin, di ba? Pero kailanman ay hindi tayo iniiwanan ng Diyos na siyang gumawa sa atin.
Malamang tayo ang madalas lumalayo sa Kanya kahit paulit-ulit siyang lumalapit at sumasama sa atin. Sa panahon na wala tayong karamay, nandyan ang Diyos upang damayan tayo, patatagin tayo, palakasin ang ating kalooban at tulungan tayo sa lahat ng ating mga pangangailangan, maging ito ay pisikal o material, psychological at spiritual. Bilang mga anak niya, wala tayong dahilan upang mangamba. God is our God. God is always with us. Siya ay kasama natin sa bawat hamon na ating kinakaharap. Niyayakap tayo ng Diyos kapag tayo ay umiiyak at siya ay nagagalak kasama natin kapag tayo ay masaya. Siya ay laging present sa ating buhay kahit madalas tayong absent sa Kanya. God's love is everlasting and eternal, ika nga. Kapag mayroon tayong kinakaharap na mga masalimuot na kaganapan sa ating buhay at kailangan nating labanan ang mga ito, wala tayong dahilan upang mangamba, matakot o mawala ng pag-asa sapagkat ang Diyos na kasama natin sa lahat ng oras ay siyang nagbibigay sa atin ng iba't ibang paraan at kaparaanan upang mapagtagumpayan natin ang laban. Ang Diyos ang nag-a-adjust sa atin sa mga panganib o kapahamakan habang tayo ay pumapalaot sa pagtahak sa lubak-lubak at bako-bakong daan upang maging matiwasay at mapabilis ang ating paglalakbay tungo sa kanyang kaharian. Ang mga hamon at pagsubok ay ang mga balakid o hadlang upang bumagal at maantala ang ating paglalakbay na posibleng maging dahilan na lumihis tayo sa ibang daan kung ang mga ito ay hindi natin labanan at mapagtagumpayan. Sa oras ng kagipitan kung saan tayo ay lubhang natatakot, nahihirapan, nalulungkot o nasasaktan, lumapit tayo sa Diyos at idulog natin sa Kanya ang lahat ng ating mga karaingan at isuko natin sa Kanya ang ating buong pagkatao at katauhan at mapagkumbabang humiling sa Kanya ng spiritual guidance, spiritual protection, courage, perseverance, endurance, comfort, and mercy. Sa makatwid, kailangan natin makipag-ugnayan sa Diyos o makipag-usap sa Kanya, hindi lamang sa mga panahon na tayo ay nahihirapan o naghihirap. Hindi lamang sa mga pagkakataon na tayo ay nangangailangan ng tulong, kundi sa lahat ng oras ng ating buhay. Kailangan natin magkaroon ng constant communication sa Diyos sa pamamagitan ng pagdarasal o prayer.
Dahil walang iba at bukong tanging paraan na makausap natin ang Diyos kundi sa pamamagitan ng dasal o pagdarasal. Subalit ang pagdarasal natin sa Diyos ay hindi lamang simpleng pagdarasal, kundi ito ay isang seryoso at taimtim na pagdarasal na nagmumula sa kaibuturan ng ating puso at sa ganitong paraan, tayo ay kanyang dinggin at pauunlakan. Manalig at kumapit sa Diyos dahil hindi niya tayo bibiguin. Magtiwala at manalig sa Diyos dahil kailanman ay hindi niya tayo iiwan. May the Almighty God illumine our hearts and mind, free us from the snare of evil, and protect us from any trace of harm. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.